Mga ka-Republic, nagpamalas ng magandang laro ang Ginebra at least sa first half, ngunit naubusan ng lakas after ng break. Hindi napigilan ng Gin Kings ang resbak ng Converge sa third quarter sa pagputok ng opensa nina Alec Stockton at Schony Winston. Naramdaman ng husto ng mga mag-aalak ang absence ni Japeth Aguilar at binakbakan sila ng FiberXers sa pintura. Samantala, magiging malungkot ang Pasko ng player na ito dahil nirevoke ng Games and Amusement Board ang kanyang professional license bilang basketball player. Magsisilbing paalala ito na sa mundo ng sports ay di dapat pinaiiral ang init ng ulo. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, magiging malungkot ang Pasko ni John Amores dahil nirevoke na o binawi na ng Games and Amusement Board ang kanyang license bilang professional basketball player. Ibinagsak na ng Philippine Sports Governing Body ang palakol sa kapalaran ni John Amores kaugnay ng demanda laban sa kanya. Nasangkot sa gulo ang suspendidong Northport player sa kanyang bayan sa Lumban, Laguna. Di umano'y tungkol sa di nabayarang pustahan sa basketball ang naging ugat ng tangkang pamamaril, kaya't sinampahan siya ng kasong frustrated homicide kasama ang kanyang kapatid na nagngangalang Red. Nasa korte pa ang demanda at kasalukuyang nililitis. Nagpiyansa si Amores para sa pansamantalang kalayaan. Ngunit para sa Games and Amusement Board, si John Amores ay guilty of conduct of unbecoming of a professional basketball player sa kanyang partisipasyon sa shooting incident sa Lumban, Laguna noong September 25. Dahil sa kasong kinakaharap ni Amores, nauna na siyang sinuspindi ng PBA sa buong Commissioner's Cup. Suspension without pay, ngunit maaari siyang mag-participate sa team practice ng Northport. Noong 2022 ay nasangkot din si John Amores sa punching incident sa NCAA game sa pagitan ng St. Benilde at ng JRU. Napatawan siya noon ng indefinite suspension, ngunit na-lift din ang suspension at nakasalta pa nga siya sa PBA. Ngunit sinayang ni Amores ang second chance na ibinigay sa kanya. Sa pag-revoke ng kanyang professional license, hindi lang sa PBA siya hindi makapaglalaro. Hindi na rin siya pwede sa MPBL, PSL o saan pa mang professional na liga. Maging aral sana ito sa iba pang player na may pagkamainitin ang ulo.
At dito naman tayo sa isa pa nating balita. Napakaganda ng panimulang performance ng Barangay Ginebra laban sa kupunan ng Converge. Matalas ang shooting na Justin Brownlee kung kaya maagang hinawakan ng mga mag-aalak ang trangko at gaya nga ng sabi natin sa ating vlog content kahapon, magagawa ni Tim Cone ng paraan kahit di makapaglaro si Japeth Aguilar. Nagtamo ng groin strain ng Ginebra main big man kaya nga hindi ito nakapaglaro laban sa Terrafirma at umasa ang mga Ginebra fans, malalakdawan din ng mga mag-aalak ang FiberXers kahit wala ang kanilang starting center. Maagang uminit ang 3-point shooting ni Justin Brownlee at binuhat ang kanyang team upang iwanan ng 17 points na kalamangan ng Converge. Ngunit nag-iba ang takbo ng kwento pagpasok ng third quarter. Kasabay ng pag-igting ng depensa ni Cheick Diallo kay Justin Brownlee, si Alec Stockton naman ang nagsimulang magpaulan ng puntos para sa Converge. Ang FEU Tamaraw product ang nag-spark ng third quarter run kung saan ay na-outscore nila ang mga mag-aalak 33-13. Agad nabura ang 17 points na lamang ng Ginebra at natapos ang third canto na ang Converge na ang nasa ibabaw 73-70. Hindi nakapaglaro si Japeth Aguilar at sa fourth quarter ramdam na ramdam ang absence ng Ginebra main big man. Binubuli ng Converge import sa ilalim si Troy Rosario. Sandaling nakatulong si Ben Adamos ngunit ilang beses itong sinagasa ni Justin Arana sa ilalim. Ipinasok ni Coach Tim Cone si Stephen Holt ngunit obvious na may dinaramdam itong injury. Wala siyang nai-contribute na puntos sa mahigit 20 minuto sa sahig. Nag-top score si Alec Stockton para sa Converge sa kabuuang 22 points production, 17 points dito ang ibinuhos niya sa third quarter run ng FiberXers. May 19 points ang Converge import kasama ang 18 rebounds dahil nga wala si Japeth Aguilar para tapatan ito sa ilalim. Kung si Stockton ang nag-spark ng Converge run sa third quarter, si Schony Winston naman ang nagbigay ng mga krusyal na puntos sa fourth period para palamigin ang naghahabol na Ginebra. May 15 points siya sa laro samantalang may 11 points si Arana, 8 points si Santos at 6 points naman si Justin Baltasar. At may 13 points naman si Jordan Heading na una nang nagsabing gusto niyang talunin ang Barangay Ginebra. 5 wins, 2 losses na ang kartada ng Converge. 3-2 naman ang Barangay Ginebra na ang sunod na laro ay sa araw ng Pasko kalaban ang karibal na Magnolia. Ngayon lang ulit magkakaroon ng Manila Clasico dahil hindi sila nagkatapat sa nakaraang Governor's Cup.
Excited na ang Magnolia Import para sa kanyang unang Manila Clasico. Sinabi ni Ricardo Ratliffe, ina-anticipate na niya ito dahil alam daw niyang mahigpit na magkaribal sa PBA ang kanyang team at ang Ginebra. Nasa playoff mindset na raw ang Magnolia, sabi ni Coach Chito. Nagsunod-sunod kasi ang talo ng Hotshots at sabi ni Coach Chito, do or die situation na raw sila. Kailangan na nilang kumilos, kung hindi baka di sila pumasok sa playoffs. Galing naman sa talo, inaasahang gagawin ng Ginebra ang lahat para manalo sa darating na Manila Clasico. Isang paraan iyon upang kahit paano'y maging masaya ang Pasko ng kanilang mga tagahanga. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Reggie Jimenez. Natalo tayo, idol. Sila ang naka-NSD. Sa iyo rin, shout out Abraham Portillo. Medyo kinapos tayo, idol. Salamat sa iyo. Sa iyo rin, shout out Efren Mendoza Kabayan. Nakasuporta tayo pero natalo tayo kagabi. Shout out sa iyo. Sa iyo rin, shout out Carlos Kayanan. Salamat sa suporta, idol. Lagi kang nariyan. At sa iyo rin, shout out Angel Bells. Oo nga, yan ang isang problema ng bawat team. Sa iyo rin, shout out Lucia Burata. Hindi tayo nanalo kagabi pero shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out Willie Bardahe. Yes, babawi na lang tayo next game. At sa iyo rin, shout out Henry Landicho. Naku, kababayan ko aray. Nako, salamat sa suporta, idol. Wilson Mansueto, shout out sa iyo. At sa iyo rin, shout out King Joen Barbosa. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.